So mga Matudik, habang umiihi ako, so hindi ko lang ma, ano yun, tawag doon. Hindi ko lang maisip, lubos akalain, mga ganun. Na meron na kami ganyang kataas na bakod. Tapos meron kaming napakagandang bahay na tinatayo. Ganyan ang ganap ngayon, mga Matudik, kasi Christmas party ng mga trabador dito sa amin. So ayan, angas lang, mga Matudik, no? So, ang tindi lang, ang bilis ng panahon. 2016, may ginagawa kami ni Lady Driver, wala. Tambay na kami kila mama. Ngayon, nung nagbukod kami, mas marami kaming nagawa. So, ibig sabihin, kung gusto mo mag-grow kagaya namin, magbukod kayo sa bahay ng mga magulang ninyo. That is the best decision in my life, in our life. Decision ni Lady Driver. So, napakaangas. Kung hindi dahil sa kanya yan, wala pa rin kami napapatayo ng mansyon ngayon. So, mas naghihirap kami na halos wala kami ganong makain dahil syempre nagbukod kami kila mama. Pero mas tumindi yung struggle sa amin. Pero okay lang yun kasi yun yung naging daan, yun yung naging paraan para mas pataasin pa namin yung buhay at yung pangarap namin sa isa't isa. Kaya ayan, hanggang ngayon, 6 months na tinatayo itong Matudik Fam Mansion. At ayan, magkakaroon na kami ng sariling bahay after ilang months na lang. Ito, yung tinatawag natin na Matudik Fam Mansion. So yan, sobrang angas lang. Ang bilis ng panahon. Kaya dapat enjoy nyo kahit saan man kayo ngayon. Let's go.
700 pesos ko nag 2,000 times. Kaya yan, kung makikita ninyo, paldo-paldo ako habang nagla-livestream ako.
Gago, first time in history, guys. 200,000, guys, naka-live tayo sa Facebook, guys. Okay. Tiyaga-tiyaga lang, litan nyo lang yung taya ninyo. Meron pa, oh. Ayan pa nga! Gagi, 1,000 ulit! 1,000 ulit! Gago!
Grabe, sobrang astig talaga ng nilalaro ko na to. Sobrang dali lang manalo. Pero hindi ko kayo pinipilit na maglaro nito ha.
Legit, guys! Gogi ko.
Ito nga pala yung total ng panalo ko, mga kamotodik, dahil nag-scatter tayo, 1.5 million pesos yan. Sobrang laki.
Sa comment section ko yung link. Let's go.
Lagay ka lang phone number mo tsaka password mo, makakalaro ka na.